Ayan, magkakaroon tayo ng bugtong. Nagdugtong ka. Ah. So, dalawa lang tatanong ko. Una, saka pangalawa. So, isang tanong, isang sagot. O kaya, isang tanong, marami sagot.
Di.
Ha? Yan ang partida ko. Okay. Unang tanong. Yan.
Ano ang tawag sa Tagalog?
Unang tanong. Kumakain ka ng balot?
Opo.
Ikaw? Good. Kumakain ng balot. Ah. Kung kumakain ka ng balot, unang tanong. Ano ang hindi kinakain sa balot maliban sa balat?
Shell.
Balat, maliban sa balat na nga eh.
Bulot ayoko.
Oh. Ano ang hindi kinakain sa balot maliban sa balat?
Isip ka dyan. Parang
Ah.
yung sisiw.
Ulo ng sisiw.
Kinakain pa rin yun.
Ulo ng sisiw.
Diba? Kaya nga sabi nga.
Gamit mo sa Facebook mo,
Ah.
Oh.
Jing.
Ano?
Ano ang hindi kinakain sa balot maliban sa balat?
Jing, gamit mo sa Facebook mo,
Ha?
Ano nag-atuwa
Balat yung ano eh.
Balat. Hindi naman kinakain balat eh.
Yung, sige, sige, sige.
Oh. Oh.
Facebook lang ako.
Ah, yung matigas doon kay Bercy.
Live.
Kinakain pa rin yun. May kumakain yun.
Video,
Kinakain ko yun.
O bakit? Karamihan naman di kumakain nun ah.
Oh, basta kinakain niya, sabi niya, maliban sa balat.
Yun na may oras pa ako.
Loko na na.
Oh. Ngayon, ito yung unang tanong ko. Pangalawang tanong.
Ano?
Ano ang tawag sa Tagalog?
Pangalawang tanong. Kalimutan ko tuloy yung
Pag nasagot namin, libre mo kami ngayon.
Oo, yung una kanina, una na yun, ha? Oh, hindi, una na yun eh.
Wala.
Oh.
Di, papalitan mo yun mamaya.
Hindi, yun na yung unang tanong. Ano ba?
Dali mo na.
Kailan masagot, ito, madali lang yung pangalawang tanong.
Okay.
Oh, pangalawang tanong. Pangalawang tanong. Ito, educational to, educational.
Lakas mo na yan, boss, ah.
Kung pupunta ka sa kanto, no?
Para kang balak, ah.
Kung pupunta ka sa kanto at uutusan kita, no? So may inutos na ako sa'yo, halimbawa lang, no? Bumalik ka ngayon ulit. Pagbalik mo, sundan mo ngayon ako. Ano logic doon?
Logic.
Ano logic doon? Sabihin, diba, punta ka sa kanto, bumalik ka ngayon, no? Tapos, sundan mo ko. Diba, oh. Ano logic doon? Ano sagot doon?
Anong logic?
Anino?
Galing ah. Oh, <laughs> galing.
Tama?
Galing.
Ano sabi?
Anino, tama. Siya nakasagot nun.
Ano sabi?
Oh, tama, anino. Oh, yung, sana lang. Oh, yung unang tanong kanina, oh.
Ay, oo nga.
Oh. Taka sa kanto, bumalik ka rito. Tapos sundan mo ko.
Ay, yung sa dilim pala, yun ay sa liwanag. Yung kapag araw, yung anino mo makita mo sa likod.
Ah, galing, oh, galing oh. <laughs>
Hula-hula lang.
Oo, nahula kayo.
Okay. <laughs>
Oh, una, isa na lang. Pag nahulaan nyo, lilibre ko kayo.
Sige, 20?
Hindi, 10 lang.
Natin yan.
Sige, 15.
10 lang.
15 na.
10.
Tiglima?
Be, isa na yung tama namin ah.
Ah.
Hindi daw ako, Jing.
Ano?
Oh, ayun na, yun na yung pangalawa pa.
Ano na?
Dalawa lang yung tanong ko eh.
Full storage.
Oh, yun na yun. Unang tanong ko kanina, sagutin niyo yun.
Oh, libre daw oras.
Ano ang hindi kinakain sa balot maliban sa balat?
Ano? Yung shell niya.
Maliban sa balat nga eh.
Kuya Bercy, balat yung ano yung pinaka yung nasa ano niya yung...
Maliban nga sa balat eh. <laughs> Oh.
Iba naman yung balat sa Sheila.
In-English mo lang yung balat eh. <laughs>
Ano kaya? Uy, yung ano yung Sheila ba naman yun ah?
Oh. Oh, sige, skin na rin, oh, skin, oh, hindi pa rin, hindi oh.
Oh, hindi naman skin yun ah.
Pares na yung basta shell yun, nasa part siya ng shell, oh.
Oh, no, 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 no.
Oh. Oh.
Ipot.
Galing.
<laughs>
Isipin niyo kung paano niyo, di ba, bubuksan niyo yung ano, shell. Oh.
Gago na ako pimiling.
Bubuksan niyo ng shell.
Ano?
Oh.
Ano?
Oh. <laughs> Nandun sa loob.
Kakainin na yung balot.
Lo!
Balot.
Oh.
Ba yan? Hirap.
May madali na nga yung sagot eh.
Eh, ano?
<coughs> Nandun na yung sagot eh.
Lo!
Game ako.
O sige, pangatlong tanong pa. Dapat makadalawa. Makadalawa man sagot man lang kayo, ha?
Game, game.
So, naliligo ka.
Ah.
Ikaw, naliligo ka. Ikaw, naliligo. Okay. Ako, naliligo din ako. Okay.
<laughs> Kala ko hindi.
Ah, ang tanong, pag maliligo kayo, no? Ano ang una niyong binabasa?
Buhok.
Buhok!
Galing ah. Ano pa?
Wala nababasa
Sige.
Wala!
paa.
Hindi, may sagot pa dyan.
Buhok!
Basta makuha niyo yung pinaka top
Paa!
Katawan.
na sagot ah.
Paa!
Katawan. Katawan.
Paa!
Tenga.
Oo.
Paa!
Mata.
Hindi pa rin top yan.
Kamay! Paa!
Oh, ano ba yung pag sa paa, ano lang yan ah. 1 point lang.
Kamay?
Kamay, 2 point lang yan.
Oh!
Hindi, 2 point. Lahat ng may tamang sagot. Pero yung pinaka top answer ba? Ano ang una niyong binabasa?
Kamay.
Tama, oh. Top 1 yun. Okay. Eh, yung pinaka top answer talaga.
Naliligo ka?
Nag-open ko.
Ikaw naliligo ka rin?
Baka kasi yung una ko eh.
Oo. Ah. Oh, dito kayo para maraming audience.
Yung una ko.
Kunyari, dito kayo.
Tara.
Ah,
Ayan, dyan kayo. Ayan.
Bilang na kita yun eh. Manood ako kahit ka tayo.
So, yung pangatlong tanong ko yun.
ako una ko hita eh.
Dita, okay. Oh, dita, ikaw, ano inuuna mo pag naliligo ka?
Ako una, ako una.
Ano una mong binabasa?
Ay, mukha! Mukha. Mukha. Ulo.
Mukha. O, check pa rin yun. Pero may top answer doon ikaw. Buhok. O, pwede yun. Ikaw.
Katawan.
Katawan ikaw.
Talakak!
Tuhod. O, lahat yung tama sagot. Pero may top answer talaga. Pero mamaya ko muna sasagutan nyo. O. Since na bago sila rito, ako may tatanong ako sa inyo.
Saka dito, ayun na.
Kumakain ka ng balot? Ikaw. Kumakain ka. Pares kayo kumakain lahat na ako, kumakain din ng balot eh. Ano ang hindi kinakain sa balot maliban sa balat?
Hindi, talaga ba Magtataya ako eh.
Hindi, sagot kayo.
Wala ka TikTok eh.
Pag
Alam mo yung sisiyo kinakain eh.
Wala ka TikTok.
Oo, kinakain pa rin yun.
Uy, Alaysa.
Meron pa ako bumili ako ng TikTok nila.
Tingnan mo, Alaysa. Binigay.
No. Ano? Iisip kayo.
Dish, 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 dish.
O, kunyari, bibili kayong balot.
Baby.
yung matigas.
O, bibili ng balot. Kinakain pa rin yun. Kinakain ko yun, paborito ko yun. Matigas yun.
Ano yun?
Yung pinakabato.
Ano?
O, hindi, ikaw.
Sabaw.
O.
Kinakain yung sabaw. Di ba ka, Versi?
Ayaw mo sa ano, ikaw, ano.
No, iniinom.
O. Ano ang hindi kinakain sa balot maliban sa balat? <laughs>
<laughs> Palitan mo.
Oh, nakasagot siya na kanina, di ba?
Bibili nga akong balot mamaya.
Di ba yung pangalawang tanong ko, punta ka sa kanto, balik ka rito, sundan mo ko. Tama, anino, di ba?
Ano na?
Oh, una yun. Oh, yung pangalawa, oh, yung sa balot nga. Ano hindi kinakain sa balot, maliban sa balat.
Hindi.
Yung pangatlo, yung kung ikaw naliligo, di ba?
Ano yung
Ano una mong binabasa?
bunganga?
Buhok.
Lahat tama sagot nyo eh.
Kamay.
Pero meron pinaka-top answer talaga.
Kilikili.
Kamay! Tawagan mo si Kayla, nahanap ka.
Ano kaya, Bercy?
Ah.
Wet ka, Bersi.
Ah, sige yan.
Kayla, nahanap ka.
Ah, wait lang.
Wet.
Ay, te.
<laughs>
Ano? Nahirapan sila. Tulungan nyo guys, ah. Tulungan nyo sila. Galit na kayo? Ano, sabihin ko na. Wala kayo, walang premyo.
Ano?
Ha?
Ay, meron pa rin kami isa eh.
Oh, hindi.
Di papalitan mo na lang.
Mga top 2 nga lang kayo sa tatlong sagot eh.
Mamaya na pala.
Kuya, nandiyan si Tone. Tone.
Hindi ko. Ano?
Naging lapis.
Kuya, nandiyan si Anthony.
Tubig?
Hindi ko alam.
Tubig.
Saan yun? Sa ano yan? Sa anong unang binabasa?
Wait lang yun, hindi ka wala.
Oh, ay, oh, <laughs> ay, pupunta tayo magbabasa yan. Oh. Anong unang mababasa?
Madali na sagot eh.
Lo.
Tukod pwede.
Napaka-easy lang. Ha?
Pa, di ka ba naka-online?
Naka-online ako tayo,
Ano?
Ano sagot Kuya
Ano?
wait lang, may
Percy?
Ano yung unang ano?
pinapabasa ko ano ba yun? Tatawag ako sandali. Ano wait lang, tatawag.
Ano?
Anong sagot Kuya Percy?
Balikat pwede. Niloko flashing.
Pwede rin.
Na?
Balikat po.
Balita. Pwede yun. Pero may top answer talaga.
Bokya.
May top answer talaga. Kumbaga sa kay Dingdong Dantes, oh, may top 1 yun, di ba? Nasa level lang kayo ng ano. Yung mga sagot nyo, tama naman lahat yun eh. Di ba?
Likod.
Oh, lahat, tama pa rin yan.
Snake?
Lahat yan nababasa eh, di ba?
Snake?
Oh. Sagutin ko na.
Leg! Leg!
Hindi.
O, para tabla tayo ha. O, equal. May isang sagutan na lang kayo.
Hindi.
Okay.
Hindi.
Di ba? Pag naligo ko, siyempre, ang unang mababasa sa akin yung tuyo.
Ano ba? <laughs>
Yung tuyo.
O, siyempre.
Yun naisip ko eh.
<laughs> Oh, tama, di ba? Tama, mali, di ba? Oh, kahit sa kamay, eh, tuyo yan. Eh, mababasa pa rin. Yun naman mababasa yung tuyo. Oh, <laughs> tama, oh, tama, mali.
Oo, yun yung naisip ko eh. Likod talaga. Tama.
Oo, oo.
Tama.
Oh, sabi siya, isip-isip din pag may time eh.
O.
Oh.
O, sa ano naman o.
Oh, tabla na tayo, tabla na.
Sa balot naman.
Oh, yung isa na lang, sa balot na lang. Ano ang hindi kinakain sa balot maliban sa balat?
Yung kulay dilaw.
Kinakain yun, paborito ko yun.
Kinakain yun. Yung matigas.
Yung matigas, kinakain rin yun.
May tamang sagot na kanina eh. Sumagot kayo kanina eh, pero paliwanag niyo kung bakit ganon.
Eh, ano yun?
Oo. Tama yung sagot kanina.
Kulay itim yun, di ba kuya?
Hindi, meron kayo sinagot kanina. Hindi, yung ganda yun. Nabanggit nyo kanina yun.
Yung ugat ng sisiw.
Kinakain yun. Oo.
Ulo ng sisiw.
Kinakain, paborito ko yun.
Iilang ko.
Yung sisiw, masarap.
Paborito. Oo, oh, sila.
Ano eh?
Mag-isip yun kung paano ano, bibili ng balot yung mga yun. <laughs>
Bibili na lang bukas ng balot.
Oh, hindi mo nasagot yun. Tabla muna tayo ha. Oh. Bukas malalaman yung sagot. Kaya bukas sabi ko continue guys.
Geng,
Ayan.
Mamaya na.
geng! Geng, geng, geng.
Mamaya na.
Oh, bakit?
Mamaya na. Isip ako eh.
Oh, isip. <laughs> Pero may isip ka.
Pero pag nasagot namin ngayon, libre mo pa rin kami.
Uy, 11 eh.
Ora mismo kinabukasan na. Kasi 8, ano na oh. Oh. Bawa.
Uy, kuya, naano ako sa kaning baboy.
<laughs>
Itap na ko.
Ay.
Kaya, ano ang hindi kinakain sa balot?
Game na ya.
O ano?
Ano?
Oh, mukhang nagkano to, nagtanong to mga to.
Ano?
Ano? Sige, sige, wala problema.
Ano?
Oh.
Dala mo na.
Sige, oh.
Anong hindi nakakain sa balot?
No, maliban sa balat.
Ano?
Ano? Sisiw.
Mali, kinakain ko yun eh.
Bobo.
Oh.
Hindi ah.
Ano?
Ano kuya, ano sagot sa'yo? Sige, sige, huwag kayo mahiya.
Hindi ah.
Oh.
Sili. Kabibe.
Sige.
Di ba may sili yung paglalagyan suka?
Gabi pe.
Pag bisuka na yun.
Ano?
Kabibe.
Sabi ko, layo ng utak mo.
Kuya, tara, dala mo.
Ah, negative 1 ah.
Ano?
Baliktad.
La cheater!
Bibe.
Hindi, sagot.
Tipokwang.
Mercy, pasa mo yan kay ano, kay Joshua.
Oh, stop muna natin yan.
Sagot niya.
Tapos na, oh.
Oy.
Sagot nyo na lang. Sige, isa-isa ko yung ano. Ikaw, anong sagot mo?
Ah, shell talaga hindi kinakain dun eh.
Na-cheater!
Maliban nga sa balat eh. Yung balat na rin yun eh.
Lahat yun hindi kinakain eh.
Oh, oh. Ikaw, ano? Oh, after shell, ikaw, ano? Kailan iba-iba sagot? Sige, baka na doon tama ang sagot niyo.
Yung matigas.
Oh, ikaw, yung matigas. Sige, ikaw, ano, kuya? Hindi. Hindi, basta sagot ka lang. Malay mo, mahulaan mo yun.
Sabi mo, malay mo, matama mo.
Oh. Magbibigay ako ng oras sa inyo. Oh.
Yeah?
1 hour. Yung oras yun.
Na-cheater!
Yung sisiw.
Sisiw, oh, ikaw.
Ulo ng sisiw.
Kinakain yun.
Oh, walang sisiw.
Wait lang.
Oh.
Ako naman!
Oh, ikaw, sige, oh, dito ka, sali ka rito, dito ka. Oh, ano yung hindi kinakain sa balat maliban sa balat? Oh, ikaw.
Naka-plastic ba yun?
Ha?
Chincha na.
Naka-plastic hindi.
Hindi na balot mismo, yung balot. Oh.
Chincha na. Ano ba?
Mamaya.
Indiana.
Ano? Wala. Ah, sagutan mo na. Ah, natama yung kanina yung sagot eh. Kaya lang paliwanag yun sa akin.
Ay, yeah.
Oh, sagot ko na. So, wala na ha.
Balot. Ga, ga.
Oh, okay na. So, sagot dyan, sabaw. Tama yung kanina yung sagot nyo eh.
Wala, hindi. Kinakain din naman.
Kasi hindi naman kinakain, hinihigop yun.
Wala!
<laughs>
Aduya!
Bakit?
Aduya!
Oh, subukan mong kainin yung sabaw. Mangunguya mo ba? Hindi. Hinihigop yun.
Hindi.
Kaya nga sabi sa inyo, di ba?
Kuya, ang galing mo ya.
Kaya sabi sa inyo, pukpuk yung gano'n, buksan yung gano'n, hihigupin mo.
Yeah, isa pa ya.
Oh, di ba? Oh,
Kuya,
Hindi mo yung
di ba?
kuya,
mangunguya.
Hindi.
kuya, kuya.
Kuya!
Iniinom yun, hindi kinakain.
Isa pa!
Isa pa, kuya.
<laughs>
Isa pa, kuya!
Ngo.
Kuya, isa pa.
Lo.